Since today is a Black Saturday, so si Mama gusto yung taon siyang motilaw na pod o karne kay gipul-an sa isda o gulay. So ni ako karon sa nasa sa kalugar nga naa siya farm market. So musud ko ana nga establishment, mga kabas, mapalit ko og pila lang ka kilong karneng baboy para si Mama mabusog. So mao na nga ako na lang i-video ang na ako sa gawas kay di pwede mag-video sa sulod, bawal mag-video sa sulod. So let's go. Sulod ako. Sulod ta. So since di pwede mo sulod diha sa maong establishment nga kuan naka-video, so ako na lang i-video nasa gawas. Oh. Yes. So ayun, bye-bye for now, guys. And I'll be going home na. Palit ako karne gamay kay si Mama gusto mo kaon og karne gamay. So mo na nga. Yeah. Shout out to everybody here.